Good day, mga boys, mga ka-chicken. It's me, AustineWorld, once again. Ano, it's a beautiful morning dito sa ating backyard. Napakaganda ng weather. It's around 7 o'clock in the morning. Pero maganda na yung ating weather. Lumalabas na si Haring Araw. Ano? Samahan niyo ako ulit sa panibagong usapan natin, usapang chicken, mga boys, no? By the way, balikan muna natin yung ating naging usapan last vlog ng ating content, no? Yung sa pag-prepare natin para ulutan doon sa ating stags. So, kasi nga, may nag-comment nga doon na balikan natin yung vlog after the fight. I-inform ko mga boys, no, mga ka-chicken, na hindi tayo nakapag-fight ng ulutan na iyon. Kaya tinuloy yung laban kasi naulanan yung ating stags. Fortunately, may tumawag din sa atin na isang kaibigan na naghahanap din ng panlaban. So instead, we decided na ipagbili na lang natin yung ating stag dahil may naghahanap. Oh boys, bakit mo ibebenta? Sayang, nakakondisyon. Bakit mo ibebenta? Nagpapanalo naman. Okay? So, yun ang ating magandang topic na mapag-usapan natin, mga buboys, ano? Is it good to fight or just sell the stags? Ano? Kayo mga buboys, anong option mas better para sa inyo? Yan ang pag-usapan natin, buboys, no?
Daldal ka eh.
Kasi for me, I really like to fight yung stags, especially kung talagang breeding natin yan, just to test the ability and then the fighting skills ng ating stag.
Di totoo yan.
Okay, yan ang sa aking option, no? If for example, if I have like 20 stags, I gladly would like to fight at least one or two roosters. And then the rest, I'd like to sell it all sa ating mga kaibigan na willing mag-avail ng ating stags, no? Pag hindi natin nilaban naman yan, talagang wala naman tayong maikikwento. Anong statistics ng winning percentage ba nito? Is it really winning line or losing? Anong performance nito during the actual fight sa pit? For me, it's a good strategy na at least we have to fight yung ating mga breeding din ng mga roosters. And then kailangan din natin mag-set aside at least a good numbers na ibebenta din natin. Pag hindi ka talaga nagbenta at inasa mo lahat doon sa ating panalo, I think mas malaking problema yan kung paano natin talaga mapapanatili yung operation ng ating farm. So para sa akin, mas better na pinili ko na at least ibenta ko na lang, ano. Yung opportunity na mayroong bibili is something na i-grab ko na, ano. Well, marami pa naman pagkakataon na pwede tayong pumili for another day to fight. But yung buyer is sometimes hindi yan available every day eh. Mas nagaranti ko na Napanalo natin yung income, no? <laughs> Kasi nag-income tayo out of the selling ng ating stag, ng ating rooster. So, yun, nakapagbili tayo ng pakain ng ating mga rooster na naiwan out of that selling of stags. The more we have a quality chicken sa ating backyard, the more I think na for me, no, personally, yun ang wisdom ko dyan, the more na kailangan natin magbenta. We don't sell rejects na chicken sa ating farm just to escape from yung responsibility of maintaining it. No? Kung hindi maganda yung ating chicken, yung ating panlaban, better na i-cull na lang natin yung mga buboys, no? Huwag na nating ibenta sa labas. Kasi nakakawawa kawawa naman at nakakahiya, mga buboys, no? Diba? O kayo, anong sa inyo? Anong masasabi niyo dyan? Huwag ka nang bumili dyan kay Buboys, no? Kasi mga reject yung ina-out ng mga manok dyan. Marami din tayong mga inspirasyon ng mga sikat na mga breeders ng mga boys na talagang they're selling quality chickens, no? Despite of joining in big events na mga derbies, they still really wanted to sell chickens. Very essential kasi yung financial stability. It is really a key sa success ng ating operation ng farm. I want to showcase to you yung ating stags, no? This is an 8 month stag. Velcro cross to McLean Hatch. Dalawa kasi yung palabas natin dito ng McLean over Velcro. One is yung Picom and this one I'm holding ay yung straight comb. So wala pa to, hindi pa to natetest sa ating mga fights, no. And before sharing this to others, I'm gladly would like to test muna ito sa labanan. Kahit hack fight lang, mga boys, makita lang natin kung how he performs doon sa actual na fight. And that's something na magandang storya na pwede nating i-relay once na may mga kaibigan tayong willing na mag-avail ng ating breed. I'm very thankful sa ating mga subscribers na nag-view ng kanila din personal opinions on certain topics na pinag-uusapan natin. No, like for now, hopefully marinig ko ulit yung mga comments niyo on how to go about with the maintenance of your farm. Is it really a good deal to fight or just to sell chickens? So yun, mga boys, no, pag tiningnan mo yung ating backyard, yan, yung ating backyard, parang laundry farm din ito eh.
Wow naman! Wow! Wow!
<laughs> Yan o, laundry farm. <laughs> Ganyan dito po, boys, pag weekend, ano. Hindi naman actually nakakasagabal dito sa ating mga nakataling manok, roosters. Kaya, it is a combination of game farm and a laundry farm. Alright!
Nakagigil ka.
<laughs> <laughs> So there you have it, mga boys, no? That's it for now. I look forward sa mga comments and suggestions ninyo para at least somehow it is a sharing ideas that will improve more of our ability sa pag-maintain at pagmamanok.